Aries. Ang Aries, ayon sa pahiwatig ng kalikasan, ay may matapang na kalooban at hindi nagpapadala sa mga taong may balak na manlamang sa iba. Kapag naramdaman niyang may hindi patas na pagtrato, mas pinipili niyang lumayo upang maiwasan ang hindi kinakailangang pagtatalo, mas mahalaga sa kanya ang kapayapaan ng isip. Sa larangan ng trabaho, likas siyang masigasig at inuuna ang dapat tapusin. Hindi siya nagpapabaya sa kanyang tungkulin at hindi rin nagpapalampas ng mga pagkakamali. May mataas siyang pagpapahalaga sa katapatan, kaya hindi siya sang-ayon sa mga sistemang may lagayan o sa mga biruang may bahid ng pagkukunwari pagdating sa usaping pag-ibig. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus. Ang Taurus, ayon sa pahiwatig ng kalikasan, ay isang taong may disiplina at dedikasyon sa trabaho. Tahimik siyang kumikilos ngunit siguradong tapos at maayos ang kanyang ginagawa. May prinsipyo siyang pinanghahawakan, ang kanyang salita ay kanyang paninindigan, kaya naman iginagalang siya ng mga taong nakapaligid sa kanya. Kahit pa may pagsubok sa trabaho, hindi siya sumusuko at patuloy na nagpupursige. May likas siyang malasakit sa pamilya, lalo na sa kanyang magulang, at handa siyang tumulong sa abot ng kanyang makakaya. Hindi siya mahilig makisuyo sa iba dahil nais niyang manatiling walang utang na loob kaninuman. Sa larangan ng pag-ibig, siya ay maalaga at puno ng lamang. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini. Ang Gemini, ayon sa pahiwatig ng kalikasan, ay matalino at may likas na katalinuhan sa pagbibigay ng desisyon. Maingat siya sa kanyang mga sinasabi at kilos, kaya hindi basta-basta nahuhulog sa maling sitwasyon. Sa larangan ng trabaho, hindi siya nagpapabaya at laging sinisigurong maayos at pulido ang kanyang ginagawa.
Mahilig siyang magplano at mas gusto niyang sigurado sa bawat hakbang na kanyang tinatahak. Sa tahanan, likas siyang masayahin at laging puno ng positibong enerhiya, kaya naman nadadala niya ang kasayahan sa kanyang pamilya. Ang kanyang presensya ay nagbibigay ng inspirasyon at magandang aura sa kanyang mga mahal sa buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer. Ang Cancer, ayon sa pahiwatig ng kalikasan, ay masipag at may disiplina sa trabaho. Hindi siya maingay sa paggawa ngunit siguradong tapos at maayos ang kanyang ginagawa. May tapang siyang harapin ang araw at mas gusto niyang malinaw at maayos ang usapan, walang halong panloloko o kalokohan. Hindi siya mahilig sa mga usapang may kaberdehan o mga bagay na walang kabuluhan, kaya lumalayo siya sa mga ganitong klase ng tao. Hindi rin siya madaling mahikayat sa mga suhulan o lagayan. Sa pamilya, siya ay mapagmahal at inuuna ang kapakanan ng kanyang mga mahal sa buhay. Sa usaping pinansyal, matalino siyang maghawak ng pera at hindi basta-basta gumagastos sa mga hindi kinakailangang bagay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo. Ang Leo, ayon sa pahiwatig ng kalikasan, ay may matibay na paninindigan at laging matapat sa kanyang ginagawa. Sa trabaho, inuuna niya ang pagiging responsable dahil naniniwala siyang ito ang susi sa tagumpay. Mahalaga sa kanya ang kasiyahan ng kanyang pamilya at mga mahal sa buhay, kaya't ginagawa niya ang lahat upang mapanatili itong buo at payapa. May isang salita siya, kapag nangako, sinisiguradong tutuparin niya ito. Hindi siya mahilig sa mga usapang may kabastusan o kalokohan, at maingat siya sa kanyang kilos dahil naniniwala siya sa karma. Hindi rin siya mahilig makisali sa chismis o walang kabuluhang usapan. Sa pag-ibig, siya ay mapagmahal at puno ng lamang. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo. Ang Virgo, ayon sa pahiwatig ng kalikasan, ay isang taong may isang salita, kapag sinabi, tiyak na gagawin. Mas gusto niyang magtrabaho ng mag-isa upang masigurong maayos at walang sagabal sa kanyang ginagawa.
Hindi siya sang-ayon sa mga sistemang may suhulan o palakasan, dahil naniniwala siyang dapat laging nasa tama ang bawat hakbang sa buhay. Hindi rin siya mahilig sa mga usapang paligoy-ligoy o may bahid ng kaberdehan. Sa usaping pinansyal, matalino siyang maghawak ng pera, mas inuuna niya ang pag-iipon bago gumastos, upang masigurong may maayos siyang kinabukasan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Libra ay magpapamalas ng tapang ngunit may kasabay na mahabang pasensya. Ang kanyang katalinuhan ay hindi madaling maiisahan sapagkat likas siyang mapanuri at may matalas na pakiramdam. Hindi niya hilig ang umasa sa iba, at kung may binitiwan siyang salita, ito'y kanyang isasakatuparan, lalo na kung nasa tama siya. Sa larangan ng trabaho, masipag siya at hindi umaatres sa anumang gawain. Maingat siya sa kanyang buhay at hindi agad-agad nagtitiwala sa iba, kaya't mas pinipili niyang lumakad ng may pag-iingat at pagsasaalang-alang sa bawat desisyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Scorpio ay may pusong mapagbigay, lalo na sa larangan ng trabaho, upang matiyak ang pangmatagalang pagkakakitaan. Hindi siya padalos-dalos sa kanyang mga gawain at mas pinipili ang isang tahimik at organisadong kapaligiran. Hindi niya gusto ang mga pag-uusap na may halong kayabangan, at sa usaping pampamilya, siya ay mapag-unawa at laging inuuna ang kapakanan ng kanyang mahal sa buhay. Sa trabaho, tahimik siyang kumikilos at hindi mahilig makialam sa hindi niya sakop. Sa loob ng tahanan, disiplinado siya ngunit may pagpaparaya, basta't nananatili ang kasiyahan at pagkakaisa ng pamilya. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Sagittarius ay hindi basta-basta nagbibigay ng tiwala sa iba.
Sa trabaho, siya ay masipag at masigasig, sinisigurong maayos ang bawat ginagawa bago ito matapos. Matalino siyang magplano at matalas ang pag-iisip, kaya't bihira siyang madala sa panandaliang solusyon, lagi niyang tinitingnan ang pangmatagalang resulta. Sa usapan, maingat siya sa kanyang pananalita upang mapanatili ang positibong enerhiya na nagdadala ng swerte. Wala siyang puwang para sa selos sa ngayon, sapagkat puno siya ng tiwala sa kanyang relasyon at mas nakatuon sa pag-unlad ng kanyang buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Capricorn ay magpapamalas ng tapang ngayong araw at hindi madaling mapapayag sa mga pakiusap na wala sa katwiran. Sa trabaho, mas pinahahalagahan niya ang makatapos ng maayos sa halip na makipagdiskusyon ng hindi kailangan. Pagdating sa pera, hindi siya madaling mahulog sa panunuhol o panlilinlang, maingat siya sa kanyang pananalapi at kinabukasan. Ayaw niya ng mga transaksyong may halong kalokohan, sapagkat naniniwala siya na ang bawat kilos ay may kaakibat na karma. Sa usaping pag-ibig, hindi siya mahilig sa pagmamalabos at mga walang saysay na biro tungkol sa relasyon, mas pinahahalagahan niya ang respeto at katapatan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Aquarius ay masigasig at masipag sa kanyang mga gawain. Ang kanyang talino ay ginagamit niya upang mapadali at mapaganda ang bawat ginagawa. Hindi siya madaling magtiwala, kaya't maingat siya sa mga taong kanyang kinikilala at pinapayagan sa kanyang buhay. Naniniwala siya na sa pamamagitan ng kasipagan at tiyaga, makakamit niya ang kanyang mga pangarap. Isa rin siyang taong may isang salita, kung may ipinangako, tinutupad niya ito. Sa kabila ng kanyang pagiging maselan sa ilang bagay, hindi niya dinadala ang kanyang mga suliranin sa trabaho, sa halip ay hinahanapan niya ito ng solusyon ng may kapanatagan ng loob. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Pisces ay magpapamalas ng mahabang pasensya at dedikasyon sa kanyang gawain.
Ang kanyang pamilya ang kanyang inspirasyon, kaya't ang lahat ng kanyang ginagawa ay may layuning mapabuti ang kanilang buhay. Masinop siya at laging inuuna ang kapakanan ng kanyang mahal sa buhay bago ang sarili. Sa araw na ito, ipapakita niya ang kanyang katatagan at pagiging maingat sa pananalita, hindi siya basta-basta nagpapadala sa emosyon. Hindi niya gusto ang mga usapang may halong panunukso o pang-aalaska, lalo na sa larangan ng pag-ibig. Para sa kanya, ang tunay na pagmamahal ay may respeto at pag-unawa. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.